Ayan na po yung saging. Oh. Kumbaga yan na lang po yung ating iuuwi. Tapos update ko po kayo dito sa lahat ay update. Ayan na po. May mga natira pa rin naman ang bagyo. Oh. Yan, oh, hinog na rin po. Oh, ang ganda, tibain. Oh. Hinog na rin. Eh kaso hindi ko lahat ma bibit-bit. Kaya yun na lang ho yung ating dadalhin, yung ating kayang bitbitin. Meron pa doon. Siguro may kumakain naman po doon. Siguro naiilang lang itong aso sa atin. Yan, ito po ang ating iuuwi. Ang gaganda oh. Talagang pwedeng pwede siya sa pangprito po. Siguro po balikan na lang natin, ating check na lang. Hindi po gaano apektado dito oh. Kasi nakakukubkuba na sila ng ano, ng katawan po ng niyog. Bala ayun po sa sagingan po namin ano. Wala po kami intensyon na sayangin o sirain. Talaga lang pong may mga ibang part pa po kami sinusurvive. Opo. Yung mga ibang area po, aming mas inaano, mas natututukan po ba. Kaya po yung ganito, kung maubos man yung iba naming ano doon, di saka po kami bumababa dito. Kaya po kung iisipin at tutuusin, kumbaga Mahirap po naman magsabi sobra, kumbaga hindi lang lahat din mapuntahan po. Kahit po kami ilang nagbubukid na sama-sama. Oh, ako nga ho ay talagang hindi rin magkanda daos-daos dun sa kabila ng pag-ano. Tapos ngayon kaya po na-update ko lang ito sa inyo. Ano po, kumbaga sayang po talaga kung tutuusin. Pero minsan po naman nakukulang pa. Kaya mas maganda rin yung maraming tanim para lumusong man tayo sa ibang bukid. May mas maano po tayo. May mas makukuha, may mas ma-harvest, may mas maaani. Oh. Yan lang po ang part namin. Oh. Bukod po sa pagbubukid, meron pa rin po naman kaming ibang mga trabaho sa bayan ay. Oh. Yan. Kumbaga kung mapapansin niyo po, may mga ibang saging pa na hindi nakuha. Yun po ang naging ganap dito sa amin. Oh. Di ngayon po, kaya naman napapasyal tayo dito. In-update ko po kayo, gawa ho nung dumating ang bagyo. May mga chinecheck po tayo dito. Oh. Yan, ari, bubuhatin natin. Oh. Laki. Yeah. Aba. Ay talagang. Hindi ko rin ho ano eh. Gawa ho ng ang aming magulang. Napakasipag pong tumanim. Ay minsan naman sa harvest. Kumbaga ayaw din po ba nila na, kumbaga mahirap pong sabihin na eh. Kumbaga ayaw din nila na kung saan saan po ba suot na suot. Kumbaga kami po, katulad po namin, hindi naman kami pwedeng gala ng gala sa ibang taniman. Oh. Yan po ang pakiramdam ko sa magulang namin ay. Kumbaga kaya nagtsatsaga din sila magtanim, oh, puntahan nyo doon, ganat ganari. Ay minsan po naman ay sa isang area hindi na makaalis. Katulad po nung hawak ko na area, para mag 3 hectare po yun, ay parang hindi, kahit po ako araw-araw andyan, minsan hindi ko pa rin po lahat madaos-daos ay. Eh, talaga pong salamat po naman at yung lahat ng aming ano, biyaya po lahat. At saka po kung tutuusin, yung po mga lupa namin sinasaka, hindi po lahat namin sarili. Mga gawain din po ba? Oh, yan, tatawid po tayo ng ilog. Aba. Yan, ang taas, ang lakas din ng naging baha po pala din eh. Oh. Tatawid lang po tayo. Yun lang po ang masasabi ko po ba sa inyo, ano.
Bali kami ilan na rin po si tatay. Tapos si Kualdin, si Ariel. Ako, apat po kami nag papalit-palit ang lusong dito sa bukid. Oh. At saka ho siguro ngayon, naging busy nga, gawa ho nung bagyo. Maraming naging simpanin, linisin. Oh. Yun ang nakikita ko. Saan pa tayo? Dito pa, sa kabila, makatawid ng ilog. Ayan po lang sa kabila yung kubo. Oh. Yan, ito po yung mga ibang saging. Basta po open space, bagsak. Sayang ito oh. Napakaliliit pa naman po oh. Tapos ito pa po oh. Ari po ina-update ko na sa inyo oh. Yan, yung pong mga ibang saging oh. Tapos medyo po aking tinatagaan yung po bang mga hilig. Aka medyo tinatapyasan para po mas maka-recover. Kaagad, agad-agad po ba? Oh. Sayang ay. Ito pwede na po. Nagkakaano na siya. Nagkakalaman na po. Yan, katulad po nito, ating aanahin ito. Medyo para po ba magsibol agad? Yun, oh. Yun po ang akin. Tagain yung iba. Dami pala ay, oh. Ay, puro bungahan pa man din. Aw, ay. Sayang. Oh, pare, malalim pala na rin. Oh, may mga bunga po. Ayan na, oh. Aba. Oh. Sayang. Ilang buwig yun, oh. Tatlo, apat. Lima, yun nandoon, oh. Aba. Yung po mga ganyang gulot ang dahon ay ating inaano na. Yan po para mas madali po ba mapasibol. Dito pa po sa iba. Basta yung mga warat-warat ang dahon. Kaya po naman siguro nagtumbahan yan open space. Basta po halos lahat ng parte ng open space yari. Bagsak-bagsak. Oh, sayang ay. Oh.
Ari, para sumibol naman. Pare ko hindi na 1,000 sayang ang ating binanggit. Ano po? Ay, totoo po naman ay. Aba. Sino ba namang hindi manghihinayang? Oh. Ari pa, oh. Aba. Eh, <laughs> sayang po ulit. Talaga biro. Aba. Ayan, ang tinik din eh. Doon pa po tayo sa gilid ng ilog. Ah, mga niyog. Oh. Basta po dito sa amin, ang hanap buhay eh, ngayon ay hindi man ano, kumbaga biglang ano po ay nagsunod-sunod na ay, pero mangyayari naman doon sa mga niyog ay oh. Pang ano pa po ito eh oh. Na daw, try natin. Alangan pa to. Pang sunod na buwan po ito. Ay, yung iba po naman laglag. May, yan po ay kahit sabihin natin tapos na yung bagyo, may malalaglag pa po pati diyan na bunga. Gawa ho na naugog na po ay nauga. Yeah. Yan po ang katotohanan ng mangyayari. Ay, di ni pala ay. Aray, sakit eh. Tumbahan din nga. Oh, ay, hindi mahitsurahan. Hindi mahitsurahan. Ayan po oh. Yung mga ganarakat tinatag. Ay, may bunga rin pala oh. Yan pong ganito may bunga na hindi na po makakabawi yan. Diretso na ang pagkamatay po niyan. Yung mga ganyan. Ay, ari parang hinawan. Oh. Ay, wala nang titindig din eh. Nanay ko po, sabihin ng palalihin. Oh. Nanay, oh. Ay, wala. Mas mabilis pong magkadahon ay yung gayaan, yung puputulan ba?
Ganon din po naman yung ulan. Ibig ko sabihin ay ano, yung isang buhat kalahati po iniulan na ng 5 oras. Aba, imagine po yun. Eh, kung gaano kalaki talaga ang i-ano na tubig. Eh, sa harvest po naman, ganon din. Yung isang buhat kalahating i-harvest, hinarvest na ng magdamaglaang. Oh. Pero wisyo. Pagod rin ang dulot na rin. Yan pa po, yung mga iba lang ating inaan. Oh. Yung pong iba hindi na makaka-recover, puro bagsak na. Oh. Yan po naman, ang kaanuhan naman ito. Ito pong ganitong mga bumagsak, yung mga bungo. Yan po ay magsusuwi. Kaya dadami po uli yan. Kaso ilang taon pa nga ang ating iintayin. Ay. Kung ilang taon pa ang ating iintayin. Ah, pagkakapal ng saging na yun. Aba, ay Diyos ko po. Lahat na lahat ay may bunga. Pagkadami-dami pong na anong saging, oh, baka po hindi dadaang buwig lang. Lahat po ng area namin, oh. Yan, oh. Ay, sawa na naman po ay. Hindi na hulat makakain. Oh. Yung kita po ba niyo, isang buwig uli, ah, oh. Oh. Hindi na po lahat namin makakain. Pinapamigay na nga po yung iba. Oh. Ay, di ni po naman sa amin, mamigay ka rin sa may sagingan na hindi rin tatanggapin. Kahit sabihin mong pamigay. At meron din taniman ng saging, ay sasabi pa itambak din sa kanila. Oh. Oh. Ay, oh. Lahat na lahat biro eh. Aba.
Kaya naman si Aghon maghapay. Sabay-sabay. <laughs> Eh, ano ba? Ay, idadaan ko na lang ho sa ngiti. Oh, yan oh. Yung pa oh. Aba. Ay sa totoong buhay po kaya naman si Aghon maghapay. <laughs> Abay, sabay-sabay. Kahit walang order. Pabagsak lahat. Eh, pambihira ito. Aba. Abag tama na natin lungkot. Oh. Yung pa oh. Ah, ah. Pag si Aghon ang naghapay, gusto'y sabay-sabay. Kahit walang pa-order. Ah, si Luton. <laughs> Luton! Ah, jackpot ka. Dilawan niya na. Aba, sulo ka ba? Sulo ka? Sulo ka ba? Kung sulo ikaw. Sulo ka ba? Ah, hala. Ah, nasaan na? Magaling si Kuya Luton na sala reply. Aba. Naay pa oh. Ah, ah. Kahit gaano kalaki. Ay, aray kung ganun, wala nang pag-asa. Aasahan na lang din ni Suwi. Ang aking pagmamahal di mabibigo. Ang Diyos ko'y babagal. Hindi mabibigo. Ang Diyos ko'y babagal. Mali ata ang kanta ko, ano po? Kahit gaano kalaki. Aba, nakaka-recover na si Kabespray, nakanta na ay. Basta't ang masasabi ko lang din, eh, pag si Aghon ang naghapay ay gusto'y sabay-sabay. Laglagan. Salamat po sa inyong pagsama. Ara na po yung update din eh, sa malapit sa kubo. Ah, talaga biro. Sa bagay, diretso na ho tayo dun. Bubuhatin. Yun, nara po yung ating saging. Oh. Nakaligtas. Laging busy din po din eh. Talaga man pong kung kayo ano man ang inyong gagawin ay palagay ko busy rin kayo. Aba, ang dali mang gawa ng trabaho, ang dami.
Magtanim ng magtanim. Ay sa bagay po naman yung kagaya ho nga ng mga kumbaga sa lugar po namin, bagay yung magtanim ng magtanim, pero ho, kagaya ho dati na napatira din ako sa syudad, ay ako huy nanininda naman sa kariton, tinda ko ng tinda. Oh, yun din, parang ganun din po ba? Kumbaga di ba babago nga lang, hindi tayo sa gubat at sa syudad po ganun. Yan, arin na po, nasa kubo na ulit tayo. Manding kay. Oo, ayan lang po. Diyan lang po tayo sa butang kabila. Oh. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po magsasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito lang, ingat po palagi, happy lang. Bye.